So, try muna natin. For today's video ay mag-unbox tayo nitong uh, binili ko sa Shopee na impact wrench. So tingnan natin kung tugma ba yung in-order natin. So nakuha ko siya sa halagang one eight ata, one eight plus something. Dahil nga naka-sale siya noong uh, three three sale ng Shopee. So may kasama tong mga uh, accessories tsaka uh, dalawang battery. So ito po yung kanyang brand. Ayan. First time ko to bumili ng uh, ganitong tools. So magagamit natin siya sa ating pag-D I Y. Ayan. So tingnan natin, buksan natin. Okay. Ayan. Ito yung, ito po yung kanyang brand. So ganito yung, po yung ano niya, lock. Ayan. So may previous siyang uh, working gloves. So previous po to siya. Tapos ito po yung dalawang battery na kasama sa uh, package na pinili ko. Marami kasi siyang ano mga uh, included sa package, depende sa pipiliin nyo. So napili ko ito, dalawang battery. So may kasama siyang uh, mga deep socket. Ito, uh, iba-ibang size ng mga deep socket. So magagamit natin to sa ating uh, trabaho. So ito yung kanyang charger. Tapos ito, hindi ko alam ba saan to. Tapos may isa pang socket dito na nakahiwalay. Tapos may o-ring ata to. So ito yung ano, ito yung main na impact wrench. Ayan.
So, try muna natin kung gagana ba siya. Ayan o. So, may uh, light po siya dito pagkasalpak nyo ng battery. So, try muna natin. So, yan po, may kasama pa siyang uh, flashlight. Ayan. Ayan. So, hindi ko pa alam kung paano to gamitin. Ayan, so siguro mag-i-explore muna ako uh, para ano, para mapakita sa inyo kung ano mga uh, features nito. So bali ito lahat yung uh, included sa uh, package na napili ko sa halagang uh, one thousand eight hundred plus. So sulit na din siya kasi nga may kasama siyang uh, ito, itong yung kanyang uh, uh, lagayan, tsaka may dalawang battery. So kung malubat man tong isa, at least may extra kang uh, battery na naka-ready. So ayan, so sa mga nais pumili dyan, so please see the uh, description box below para sa link nitong uh, product na to. So yan lang po. Thank you for watching.